Magandang araw mga Lodi, sana magustuhan nyo itong bagong recap ko. Meron nang nakauna dito pero hindi naman niya tinuloy kaya ako na ang tatapos. Ngayon para sa hindi pa nakakakilala dito sa bida, ang pangalan niya ay si Suho Kim pero mas kilala siya sa mundong napuntahan niya bilang si Eliud Frontera. Ito ay kwento ng isang civil engineer student na napadpad sa ibang mundo. Samahan natin siyang baliktarin ang mundong ito ayon sa kanyang kagustuhan. Isang gabi nung nakaraang taon, isang system window ang lumabas na nagsasabing napili siya ng isang absolute being para pagbigyan ang kanyang kahilingan. At ang mapalad na nilalang na ito ay ang ating bida, na walang kaalam-alam sa mga nangyayari at nakahandusay ngayon sa daan. Batid niya ang ginagawang pang-asar nitong nababasa niya pero hindi pa rin niya ito lubos na maunawaan. Hanggang sa mabasa niya ang mga katagang naging karakter na siya sa Night of Blood and Iron. Agad niyang napagtanto na ito ang binasa niyang nobel bago siya matulog kagabi. Natuwa naman ang system at binati siya good luck. Doon ay nagsink in na ng tuluyan kay Suho Kim na napadpad siya sa ibang mundo gaya ng mga ibang novels na nabasa niya. Ngayon ay nasa iba siyang mundo at sa ibang katauhan. Mabilis niyang natanggap ang mga pangyayari, halatang malas siya sa tunay na mundo. Gayunpaman ay nagtataka siya kung bakit nakahalik siya ngayon sa lupa. Dali-dali siyang tumayo dahil naninigas na rin siya sa ginaw. Maski ang kanyang mga labi ay naninigas na sa tagal ng kanyang pagkakahiga dito. Isa namang system window ang lumabas na mukhang emergency na may kinalaman sa kanyang kalusugan. Pero nang kanya niya itong basahin ay nalaman niya pinagpretripan lamang siya nito. Agad niya itong hinampas dahil kanina pa ito namumuro sa kanya. Tanggap na niya ang mga nangyari sa kanya pero hindi pa rin niya inaalis ang posibilidad na isa lamang itong panaginip. Iniisip naman niya kung sino ang katauhan sa kwentong Night of Blood and Iron ang nasaniban niya. Isa lang ang taong naiisip niya na matutulog sa kawalan ng ganon-ganon na lang. Habang nag-iisip, isang tinig naman ang sumingit sa di kalayuan. Master Lloyd, tawag nito. Sabay sabing kanina pa niya siya hinahanap. Kinakailangan na daw silang bumalik sa asyenda. Ang lalaking ito ay walang iba kundi si Javier Asrahan, ang bida sa kwentong Night of Blood and Iron. Nagulat si Suho Kim dahil katulad na katulad si Javier kung paano siya ay describe sa novel na binabasa niya. Pero bukod doon ay napansin niya na tinawag siya nitong Lloyd. Sa novel si Javier ay isang tanyag na swordsman, pero bago siya sumikat at magkapangalan ay nagsimula muna siya bilang isang mababang uring knight at nagpretrabaho sa lugar na pinamumunuan ng baron na si Lord Arcos Frontera. At ang panganay na anak ng baron ay walang iba kundi ang pasaway at walang silbing si Lloyd Frontera. Hindi makapaniwala ang ating bida sa sobrang kamalasan niya. Sa dinami-dami ng karakter sa kwentong ito ay ito pa ang nasaniban niya. Nagsimula siyang kutsain mismo si Lloyd na siya na mismo ngayon. Nagtaka naman si Javier sa kinikilos ng master niya pero natuwa na rin siya dahil mukhang alam naman pala nito kung anong klaseng tao siya. Napangisi na lang si Javier sa ginagawang ito ni Lloyd. Sa loob ng asyenda ng Baron, agad na nagsiga at nagpaapoy ng simenea si Javier para mainaitan ang kanyang master.
Napag-alamanan niya base sa kwento ni Eliud na hindi nito alam kung paano siya napapunta sa ganoong sitwasyon. Kaya naman pinaliwanag niya dito ang mga nangyari. Nagsimula siyang uminom ng alak ng hapon at nang malasing ay sinira ang mga kagamitan sa bar na pinag-inuman niya saka siya nawala ng malay sa daan habang pauwi sa asyenda. Hindi naman maitatanggi ng ating bida na ito ay tipikal na araw sa isang lulong sa alak. Sinabi ni Javier na nag-aalala ang baron sa kanya kaya't pinasundo siya rito. Kahit kasi isa siyang lasingero at walang silbi ay anak pa rin siya ng baron at kung papano siya habang nakahalik sa daan ay siguradong malulungkot ito. Di naman maiwasang mapuna ni Lloyd ang mga pasimpleng paaring nitong si Javier sa kanya. Hindi naman maiwasang mapuna ni Lloyd ang matinding lamig. Kung heated ondol lamang sana ang mga sahig dito ay hindi sana lalamag ng husto sa lugar na ito. Ang heated ondol ay tradisyonal na sahig sa Korea na may heating system. Wala namang magagawa si Lloyd dahil medieval fantasy novel itong napuntahan niyang mundo. Agad nang nagpaalam si Javier at sinabing i-report na lang niya ang mga nangyari sa Baron bukas ng umaga. Nais namang makipagnegosasyon ni Lloyd na wag na siyang isumbong pero mahigpit itong tinanggihan ni Javier. Bago naman tuluyang lumabas ng silid ay tinanong ni Eliud si Javier kung baon na ba sila sa utang. Natawa na lang si Javier sa tanong niyang ito. Dahil bukod sa alam niyang wala itong pakialam ay isa rin si Lloyd sa mga dahilan kung bakit sila nababaon sa utang. Alam naman ng ating bida kung ano ang mga tunay na nangyari at mga mangyayari pa base sa kwentong binasa niya. Kagabi lang bago siya matulog ay natapos na niyang basahin ang novel na ito. Alam niya ang mga mangyayari at sasapitin ni Lloyd Frontera. Ang kanyang mga magulang ay mahuhulog sa patibong ng isang scammer at dahil doon ay mawawala ang kanilang mga lupain at mga kayamanan. Hindi nila ito matatanggap kaya't wawakasan nila ang kanilang mga sariling buhay. Si Lloyd Frontera naman ay magiging isang pulubi ngunit magpapatuloy pa rin sa pagiging lasinggero at walang silbi. Isang araw ay susuka na lang siya ng dugo at mamamatay. Nagliyab naman sa galit ang ating bida nang maisip ito. Hindi niya maunawaan ang absolute being na nagdala sa kanya dito at sinabing ito ang kahilingan niya. Hindi niya ito maituring na dream come true dahil mas malala pa itong buhay niya dito kesa sa buhay niya sa Korea. Kinaumagan habang naglalakad sa pasilyo ay nakasalubong ni Lloyd ang kanyang ina at si Javier. Ang pangalan ng kanyang ina ay si Marbella Frontera. Nasumbong na siya ni Javier dito at napag-alamanan na marami siyang sinirang kagamitan sa lugar na pinag-inuman niya kagabi. Hindi naman matanggap ng ating bida itong mga paratang sa kanya dahil kagabi lang ay matiwasay siyang nagbabasa ng nobela. Mahinahong nakiusap ang kanyang ina na sana ay sa pagkakataong ito ay humingi siya ng tawad sa naagrabyado niya. Batid naman ng ating bida na hindi siya makakaiwas sa bagay na ito dahil nasa katauhan na siya nitong bastardong si Lloyd.
Kaya naman agad siyang pumayag at sinabing hihingi siya ng tawad. Bagay na labis na kinagulat ni Javier at ng kanyang ina. Hindi sila makapaniwala na mabilis nilang mapapa-oo si Lloyd. Nang umaga ring iyon mabilis na lumakad sina Lloyd at Javier para humingi ng tawad sa may-ari ng bar na ginulo ni Lloyd. Sa daan isang lalaki ang agad na nakapansin sa dalawa. Agad itong nagmakmak sa sulok at nagtago sa takot. Maging ang ibang mamamayan ng lungsod ay agad na nagkalasa nang makita Lloyd na paparating. Maski ang mga bata ay hindi hinahayaang tumingin man lang sa kanya. Pinanto naman ng system na ang lahat ng mamamayan ng lugar ay kinasusuklaman siya. Batid naman iyon ni Lloyd at hindi na kailangan pang sabihin sa kanya. Nagtaka naman si Lloyd kung bakit siya sinusundan ni Javier gayong siya lang naman itong mag-so sorry. Sinabi naman ni Javier na napag-utusan lang siya ng Baron at sinabing kailangan niyang escortin si Lloyd para masigurong hindi na mauulit ang nangyari kahapon. Sinabi ni Javier na nandirito siya hindi para kay Lloyd kundi para sa kaligtasan ng mga mamamayan. Ngayon ay kumpirmado na ni Lloyd ang status niya bilang isang gangster. Ang problema niya ngayon ay kung paano maalis ang masamang tingin sa kanya ng mga tao. Kailangan niyang magawa yun dahil kung magiging pulubi talaga siya ay at least may maglilimo sa kanya pag nagkataon. Bigla namang pumasok sa isip ng ating bida na kung masusolusyonan niya lang sana ang utang ng kanilang pamilya ay maaari siyang mabuhay ng masagana at mapayapa bilang isang anak ng baron hanggang siya ay tumanda. Agad niyang inalam sa system kung meron siyang overpowered na skills gaya ng mga nababasa niyang isekai na novels. Pinakita naman kaagad ng system sa kanya ang kanyang mga abilidad pero hindi ito ang inaasahan niya. Ang pagiging human scum ang isa sa passive skills niya kasama ang abilidad na magulong lasinggero na kapag ginamit niya ay magiging isa siyang ganap na kupal. Sa asar sa kanyang nakita ay napawas-iwas na lang ng kamay si Lloyd para mataboy itong window system. Napansin ito ni Javier at pakiramdam niya ay lumala na ang tama sa utak ng master niya. Agad niyang tinawag si Lloyd at sinabing nandirito na sila sa lugar kung saan siya nanggulo. Tingin naman niya ay nagsisinungaling lang itong si Lloyd nung sinabi niya na mag-so sorry siya. Sinabi naman ni Lloyd na may iba lang siyang iniisip at desidido siyang humingi ng tawad. Tinitigan lang siya ng matalas ni Javier puno ng pagdududa ang mga mata nito. Nailang naman si Lloyd at tinanong kung may problema ba pero sinabi na lang ni Javier na wala at inaya na siyang pumasok sa loob. Sa kanyang pagpasok ay patuloy lang siyang tinignan ni Javier. Pansin nito kagabi pa ang malaking pagbabago sa pag-uugali ni Lloyd na para bang ibang tao itong nasa harap niya. Sa kanilang pagpasok ay agad na bumungad sa kanila ang mga sirang kagamitan at sirang lugar na kagagawan ni Lloyd. Tunay nga siyang gangster. Pagkaupo ay agad na humingi ng tawad si Lloyd sa kanyang nagawa kahit hindi naman talaga siya ang gumawa nito. Nagulat naman ang may-ari ng lugar sa paghingi nito ng tawad kaya't napa-fighting stance kaagad ito at nanginginig sa takot.
Agad itong nakiusap na sana ay huwag na siyang guluhin pa ni Lloyd. Batid naman ng ating bida ang nangyayari. Ngayon ay mas natatakot pa ang may-ari nitong lugar dahil tila nagbabait-baitan lamang siya at saka tutuklo na parang ahas. Kaya naman binago niya ang kanyang approach at medyo ginawa niyang mas babagay na sorry sa katauhan ni Lloyd. Pero mas lumala pa ang sitwasyon dahil lalong hindi nagmamukhang genuine ang paghingi niya ng tawad. Hindi na niya tuloy alam ang gagawin. Sinabi naman ng may-ari na hindi na niya kailangan pang mag-sorry pero baka sa mukha nito na hindi ito sang-ayon sa sinasabi niya at napipilitin lang. Paglabas ay agad na kinausap ni Lloyd si Javier. Sinabi niya na kahit mag-sorry siya ay tila hindi ito obra. Expected naman ito ika ni Javier. Halos lahat ng bagay sa lugar ay sinira ni Lloyd. Lahat ng pinaghirapang ipunan ng may-ari nito ay nawalang parang bula kaya siguradong hindi ito matatahimik hanggat hindi ito nababayaran. Alam naman ni Lloyd na alanganin ang budget nila kaya't malabong mabayaran niya ang may-ari ng lugar na iyon. Hindi na niya alam ang gagawin at mukhang kasusuklaman na siya ng lahat habang patuloy na nababaon sa utang. Tila naman nagbadbad pa ng asin sa namamagang sugat si Javier nang sabihing bukod sa mga nasirang gamit ay may sakit din ang ina ng may-ari ng lugar na iyon. Nagsimula ito nang lumamig na ang panahon. Kaya naman gano'n na lang ito kalungkot dahil nagpatong-patong na ang mga suliranin niya. Ramdam din ni Lloyd ang lamig sa lugar nang pumasok sila kanina, ang isang siminya ay hindi sapat para painitin ito. Siguradong hindi ito kakayanin ng mga matatanda lalo kung wala silang ondol floors. Biglang napahinto si Lloyd sa kanyang paglalakad. Tila may isang bumbilyang nagliwanag sa loob ng utak niya. At biglang bumaha ng ideya na pumapasok sa kanyang isipan. Walang ondol floor sa mundong ito. Kaya kung magagawa niyang magtayo ng mga ito sa lugar na ito ay siguradong bebenta ito. Ang abnoy na si Lloyd ay hindi ito maiisip. Pero iba siya, siya si Kim Suho at isa siyang engineering student. Tanda pa niya nung nasa military training siya ay nagawa niyang gumawa ng bahay ng mag-isa lamang. Nakapagtrabaho na rin siya bilang isang construction worker kaya't bitak na siya sa ganitong mga gawain. Ngayon alam na niya kung paano mababayaran ang utang ng kanyang ama. Agad na niyang niyaya si Javier para bumalik sa bar na sinira niya. Magpupunta siya doon para alokan ang may-ari ng lugar dahil siguradong hindi rin naman ito makakahindi. Bigla namang may lumabas na notification window at sinabing bukas na ang kanyang relationship point system at mapapaanagat niya ito sa tuwing mai-improve niya ang tingin sa kanya ng mga taong nakapaligid sa kanya. Labis itong kinagulat ng ating bida. Masusing pinag-iisipan ni Lloyd ang ibig sabihin ng relationship points. Nung una ay tingin niya ay tulad ito ng experience points na makukuha mo sa pagtalo sa mga monsters tulad sa ibang kwento. Wala kasing nakalagay kung paano ito gagamitin. Ang tanging impormasyon lang ay mapapadami niya ang puntos niya kung gaganda ang relasyon niya sa mga key characters ng novel. Nang kanyang tignan si Javier ay medyo nagets na niya kung ano ito. Dahil sa nakalagay na message sa uluhan niya, nakita niya na ang approval rating ni Javier sa kanya ay negative 30 points na para sa kanya ay sobrang baba.
Kahit naalanganin dahil alam na niya walang tiwala si Javier sa kanya ay may sinubukan pa rin siyang gawin. Pinuri niya ang pagiging magandang lalaki nito para mapagan at makuha ang loob nito. Pero nag-backfire pa itong diskarte niya dahil mas lalo pang bumaba ang kanyang approval rating kay Javier. Hindi naman niya alam kung paano ito nangyari pero tila sirang-sira na siya dito. Kaya naman ang mga ganitong antics ay tila may masamang kahulugan kay Javier. Sinabi pa nito na matagal na niyang alam na gwapo siya na mas lalo pang nagpulala ng pagkatalo ni Lloyd. Sa huli ay umuwas na lang ang ating bida at baka mas lalo pang lumala ang sitwasyon. Kaya inaya na lang niyang bumalik si Javier sa bar para ayusin ang gusot niya. Sa loob ng bar ay pinaliwanag ni Lloyd ang nilalaman ng ginawa niyang kontrata. Ang bar owner ang bibili ng produkto niya at siya naman ang magtatayo nito. Lahat ng magagastos na construction fees ay ibabawas sa mga nasira ni Lloyd na kagamitan. Pagtapos magpaliwanag ay pinapapirma na niya ang bar owner. Pero syempre mukha itong scam at bukod sa lahat ay tila sapilitan pa. Kaya naman hindi maipinta ang pagmumukha ng may ng bar. Sagad hanggang buto ang pagdududa niya kay Lloyd. Sinabi pa ng system na gumagamit ang bar owner ngayon ng skill na Stonewall Heart para makaiwas sa scam na nasa kanyang harapan. Batid ni Lloyd ang problemang kanyang kinahaharap dahil sa pangit na impresyon sa tunay na Lloyd Frontera. Pero alam niyang hindi siya pwedeng mabigo sa unang step ng kanyang mga plano. Kaya naman kahit labag sa loob niya ay gagamitin niya ang kakayahang tanging ang tunay na Lloyd Frontera lang ang may kakayahan. Inactivate na niya ang kanyang kupal image para malagpasan ang pagsubok na ito. Sa konting takot at pang-uuto ay agad na niyang napapirma ang may-ari ng bar. Pinanto naman ng system ang labis na pagiging basura ng ugali ni Lloyd. Masayang masaya si Lloyd at nakuha na niya ang kanyang unang kontrata. Unti-unti namang lumalaki ang pagdududa ni Javier dito sa young master niya. Nang umaga ring iyon ay nagsimula na kaagad si Lloyd sa plano niya. Napili niya ang bakanteng bakuran sa tabi ng bahay ng may-ari ng bar. Maluwag itong bakanteng pwesto kaya naman hindi na niya kailangan pang maging istrikto sa mga measurements. Tinawag naman siya ni Javier at pinanto kung paano niya tinakot ang bar owner para pumirma sa kontrata. Batid niyang may binabalak na masama na naman itong master niya. Dismayado naman si Lloyd sa karakter ni Javier dahil sa pagiging bias ng tingin nito sa kanya. Masyado siyang maduda sa mga kilos ng ating bida kahit nakaraan pa ito nangyari. Masyado siyang negative at grabe husgahan ng ating bida. Kinontra naman ito ni Javier at sinabing hindi lang basta bias na pagdududa ito dahil base ito sa kanyang personal na experience at talaga lang din namang mataas ang kupal statistics ni Lloyd. Pero bumato ulit ng counter si Lloyd at sinabing mapa-experience o statistics pa ay lahat ng ito ay nakaraan na at may kakayahan pa rin itong magbago. Natigilan naman si Javier sa kanyang narinig. Hindi makapaniwala na matatalo siya sa dialogo ni Lloyd Frontera. Nangako naman si Lloyd na magbibigay ngiti sa bar owner at nanay nito. Sisiguraduhin niya ito hindi para sa kanila kundi para sa kanya dahil ang mga ngiti nila ang magiging pundasyon ng kanilang negosyo na maghahatid sa kanya ng sandamakmak na pera.
Nagsimula na si Lloyd na hukayin at patagin ang lupa. Sunod naman ay binuo na niya ang frame ng bahay gamit ang mga kahoy na nakatambak sa warehouse ng hasyenda nila. Sinunod na rin niya ang dingding gamit naman ang clay na nakuha niya sa tabing ilog. Sa sobrang kapaguran ay napabulagta na lang si Lloyd at hingal na hingal. Gayunpaman ay batid niya na lubhang mahina ang pangangatawan ng nasaniban niya. Pinuri naman ni Javier ang bilis ng kanyang pagtatrabaho lalo pat tatlong cut lang ng image sa manhwa ang nag-illustrate nito. Galit na galit naman si Lloyd dahil ang katunayan ay isang linggo niyang pinaghirapan itong gawin at hindi makatarungan ang mga naging cutscenes. Napapabilib naman si Javier dahil may nabuo talaga itong young master niya. Pero may mga tanong paring sumisibol sa kanyang isipan. Gaya ng saan siya natuto ng mga ganitong bagay at kung talaga bang tutuparin niya ang pangako niya sa bar owner. Kita naman niya ang pagsusumikap ni Lloyd na kahit nanginginig na sa pagod ay magsisibak pa rin ng kahoy. Kaya naman napagpayahan ni Javier na tulungan na ito. Tinanong siya ni Javier kung ano ang kailangan niyang gawin at tinuro naman ni Lloyd kung gaano kalaking kahoy ang mga kakailanganin niya. Bigla namang binato ni Javier ang mga kahoy sabay pinaghihiwa ng sabay-sabay sa ere. Nalaglag na lang ang mga kahoy ng pantay-pantay na ang pagkakahiwa nito. Wala nang nagawa si Lloyd kundi labis na mapahanga sa ginawang ito ni Javier. Ito na ang kakayahan ng isang taong malapit ng maging master swordsman. Hindi na niya kailangan ng modernong kagamitan kung matauhan naman siyang ganito kalakas at kagaling. Agad naman niyang nilapitan si Javier at sinabing kapag tapos na siya sa paghihiwa ay tulungan naman niya ito sa paghaukay. Pinagsisihan naman kaagad ni Javier ang pagtulong niya dahil imbis na magpasalamat ay nagdagdag pa ng utos itong si Lloyd. Batid na ni Javier na wala na talagang pag-asa itong taong ito. Pinaliwanag naman ni Lloyd ang sitwasyon at ginamit ang matinding skill niya sa pang-uuto. Sinabi niya na ang nais talagang makita ni Javier ay kung paano niya lolokohin ang mga tao gamit ang ginagawa niyang ito. Kaya naman mas makabubuti kung tutulong na siya para mabilis na siyang maboko. Matatapos lang ang kalokohang ito ng mag-aaga kung gagawin nila ito ng magkasama. Batid naman ni Javier na tama ang sinasabi ni Lloyd pero malakas ang pakiramdam niyang inuuto lamang siya nito. Tuluyan na siyang nahuli ng sapot ng ating bida. Isa na lang ang paraan para makawala siya rito. Ang tapusin ng maaga itong ginagawa nila. Kaya naman sabay na silang dalawang nagtrabaho at binungkal na ang loob ng bahay kung saan dadaan ang mainit na steam. At dahil dalawa na silang gumagawa at talaga namang napakabilis ni Javier kumilos ay mabilis na nilang natapos ang bahay na may ondol flooring. Napansin naman ni Javier ang kakaibang sign na nakalagay sa pinto ng bahay. Sinabi naman ni Lloyd na isa itong logo at mahalaga ito para maisakatuparan ang mga plano niya. Ngayon ay sisimulan na nila ang hatol kung scam nga ba itong pinaggagawa ni Lloyd o hindi. Agad na nilang nagsiga at tinawag ang mag-ina para masubukan itong bahay na ginawa nila. Sa loob ng bahay, hindi makapaniwala ang ina ng bar owner sa kanyang nadaramang kakaibang init sa malamig na panahong ito. Lahat ng kanyang kasukasuhan at mga sakit sa katawan ay nakaramdam ng kakaibang ginhawa.
Maging ang bar owner ay hindi makapaniwala sa kakaibang bagay na ito. Batid naman ni Lloyd na ang ganitong mga kasimpleng bagay ay lubhang kahanga-hanga sa mundong ito. Ito ang kapangyarihan ng underfloor. Tila ito isang mahika na inilagay sa sahig ng isang bahay. Lubos ang naging pasasalamat ng bar owner kay Lloyd, ngayon lang daw niya nakitang ganito kasaya ang kanyang ina. Hindi naman makapaniwala si Javier sa kanyang mga nasasaksihan. Dahil tunay ngang napangiti ni Lloyd ang mag-ina gaya ng pinangako niya. Hindi lang ang pattern ng kanyang pagsasalita at mga mannerism. Ngayon pati ang ugali niya ay unti-unti nang nagbabago. Alam niya sa sarili niya na hindi talaga nais ni Lloyd na pasayahin ang mag-inang ito. Ginawala lang niya ito para sa kanyang sariling interes. Pero kahit ganun pa man ay nangyari pa rin ang hindi niya inaasahan. Ang dalawang taong ito ay tunay na maligaya. Dahil dito sinabi ng system na tumaas ang approval rating ni Lloyd mula kay Javier ng 2 puntos. Nagsimula namang asarin ni Lloyd si Javier dahil tila mali ang naging duda nito sa kanya. Gayunpaman hindi pa rin nawawala ang duda ni Javier sa kanya. Pero okay na ito para sa ating bida dahil magandang step na ito sa simula ng redemption arc niya. Kahit nalugi sila sa kahoy sa project na ito ay magandang panimula na rin ito. Dahil ang bahay na ito ang magsisilbing model house niya para mas makahatik ng mas maraming customers. At makalipas nga ang ilang araw ay dumagsa na nga ang mga na-curious sa bahay na tinayo niya. Lahat ng mga ito ay hindi makapaniwala sa taglay na init na nagmamula sa loob nito kahit napakalamig ng panahon. Dito na nga nagtatapos ang Phase 1 nanogram plano ng ating bida. Ngayon ay handa na siyang tumanggap ng mga bagong kontrata. Tulad ng isang tunay na scammer este salesman ay agad niyang pinaliwanag ang offer niya sa mga taong ito kung paano sila makakatipid dahil naka 10% off sila ngayon. Pero ang masaklap ay duda pa rin ang lahat ng tao sa kanya. Pinanto rin ito ng system. Habang nakikipagdiskusyon ay isang figure naman ang lumapit sa ating bida. Walang iba kundi ang kanyang ama na si Arcos Frontera. Maging ito ay walang tiwala at duda sa kanya. Meron itong negative 20 points na approval rating.